Misha, even better. I made Stella her new maid.
Stella, anong ginagawa mo dito?
Bumalik siya dito kapalit ng pagtulong ni Kevin kay Mickey.
Ano nangyari sa mukha mo?
Ah, tatanga-tanga kasi nadulas. Ayan.
Alis na ako.
Wait, hindi mo ba i-congratulate si Misha? Look, she's pregnant.
Buntis ka?
Ugh, kakasabi ko lang, di ba? Ah, sige, I'll give you three guesses para manghula kung sino yung tatay.
Wala akong pakialam.
Si Perry. Si Perry ang ama.
Niloloko mo ba ako?
Naalala mo nung pinagpanggap mo si Perry na boyfriend ko? Well, may nangyari sa amin.
Oh, so kasalanan mo rin pala kung bakit nakabuntis yung Prince Charming mo.
Wala naman namamagitan sa amin ni Perry eh.
So, okay lang kung ikasal kami?
Kung yun ang gusto niya. Sige na, may kailangan pa akong gawin. Congratulations.